Prototype.
Okay, engineer, dediretso na ako. Wow, lamig ha. Air condition pala to.
Yes sir, air condition siya. Parang aircon din po ng bus yung ginamit namin for sa air conditioning system nito.
Ah. Oo. Franz, ano ba yung mga buton-buton dyan?
Ito po yung ano, nagko-control ng speed.
Mm-hmm.
Tapos ito po yung direction, ano, control, forward or reverse.
Mm-hmm.
Tapos po ito po yung ano, torque control.
Wala ka nang inaapakan na gasolina dyan, yung parang gas, preno,
Wala po. Meron po ano, mechanical brakes.
mechanical brakes. Ito ginagamit in case of ano,
In case of emergency lang po.
so habang nagpapa-under ka ito, naglalaro ka iPad.
Display lang po yan ng speed.
Akala ko pwede ako mag-Facebook eh. Hindi pala. At ngayon, ready ready na kami mamasyal at gagamitin natin itong AGT. Franz, ready ka na magmaneho? Okay, let's go! O, saan ka pupunta? Franz?
<laughs>
Engineer, saan pupunta yon?
Doon siya magko-control sa kabilang coach.
Bakit?
Kasi pwede naman tong gamitin from both ends of the coach. And direction natin papunta doon. So, doon siya magda-drive sa kabila.
Ganun po ba? Natatakot. Ito, umaandar na. Ganito pala ang pakiramdam dito sa loob ng AGT pag umaandar na. Makikita nyo naman yung mga tanawin. Puno. Fresh na fresh. Maski hindi ka pala humawak eh, oh. Maganda yung talbog niya. Okay na yung balanse niya. Franz, okay lang tayo dyan? Malayo, may kainan ba doon sa dulo? Yung taas nito, wala na kasing kable. So, nilagay nila lahat ng kable ng tren doon sa may ilalim. So, wala nang kita. Cost efficient nga daw yun. <laughs> Cost efficient, nalalaman ko pa yun. Oy, no, hindi, wala. Bibiro lang ako. Halimbawang tumigil tong AGT, saan ba maaari maglakad yung mga tao?
Understudy pa po na gagawan siya ng maintenance car na magtutow sa kanya papunta sa nearest station. So, yun po yung na-eye namin na solution dun sa mga emergency cases na ganyan.
Mm-hmm. Oo. Engineer, itong ginagawa niyong project, napakahusay, napakaganda. Nasaan stage na ho ba kayo?
Salamat po. Medyo nasa latter stages na po kami ng projects. Nasa testing stage na lang kami. Bali, ito na yung prototype na for final testing. And then, ang kulang na lang po namin gagawin is yun nga maging driverless siya. So, kailangan ma-eliminate na yung driver para makontrol siya using a centralized control system. Wala na po tayong drivers.